Marami ang nagtatanong kung papaano daw ako nagsimula sa aking pagro-rolling. Hello sa ating mga viewers at sa ating mga subscribers na laging nanonood sa ating vlog. Ayan guys, kasi sa totoo lang ay marami ang nagtatanong kung papaano daw ako nagsimula sa aking pagro-rolling. Ayan, kasi siguro marami rin ang sumusubaybay sa atin at naka, napapanood nila na nakapagpundar na rin tayo ng dalawang motor. At ito nga guys yung isa pa na ginagamit natin sa pagro-rolling, ito yung sasakyan natin. Kaya siguro marami yung na-inspired at nagtatanong sila kung papaano daw ako nagsimula na mag-rolling. Ayan, kasi marami ang nagchat-chat sa akin, hindi lang isa, hindi dalawa, kung hindi siguro may sampung katao na rin yung mga nagtatanong kung papaano ako nagsimula mag-rolling. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam guys, dati akong O F W twenty twenty nang nagbakasyon sana ako dito sa Pinas, kaso hindi na ako pinabalik ng aking employer sa U A E. At nung natanggal nga ako sa trabaho guys, ay blessed naman kasi nakapagsimula nga tayo ng pagro-rolling natin noong twenty twenty rin na nung natanggal yung lockdown. Kasi nagsimula lang ako sa isang container na mantika. At araw kasi ng linggo noon, wala rin akong magawa kung hindi, uh, bumili ng mantika. At ayun nga guys, sinimulan ko ang pagro-rolling. Sa mantika pa lamang yung aking dala-dala. Halos nasa fifty-two pieces yung aking dinalang mantika. Natuwa ko guys kasi napaubos ko kaagad yung fifty-two pieces na mantika. Kaya naman, at simula noon guys, ito na yung pinagkakakitaan ko dito sa Pilipinas. Ayan, hindi na ako nagtrabaho kung hindi gumawa ako ng maliit na pagkakakitaan. Kasi yun naman yung talaga ang dapat mong gagawin sa una. Magsimula ka kung saan kaya mo at kung ano lang yung mga pwede mong gamitin. Ayan, kasi marami sa atin ang gustong magsimula na maganda kaagad yung kanilang, uh, pagsisimulan. Kunyari, marami na silang biniling mantika o marami na silang product agad na uh, hindi naman nila alam kung ito ba ay papatok sa mga customer. Kaya ang ginawa ko guys ay nagsimula din ako sa mantika muna. Ayan, hanggang sa marami ang nagtatanong sa akin kung meron daw ba akong mga asukal. At nung kumita na nga tayo ay bumili tayo ng asukal na idinagdag natin sa ating mga, uh, paninda. Ayan guys, at kung makikita nyo naman sa atin, ito pa yung ginagamit kong tricycle noon. At ito din yung mga paninda natin. Ayan, na uh, dinadala dati. Ayan guys, ay siguro nasa mga ilang buwan na ako nagro-rolling yan. Kasi yung ginagamit kong tricycle dati ay Badja. Yan yung kauna-unahan kong tricycle na ginamit kasi yan lang yung pwede kong gamitin na pang service. Kaya guys, sa uh, gustong magsimula, kung ano ang meron kayo, yun lang muna yung inyong gamitin. Kasi Kaysa maghanap pa kayo o bibili pa kayo ng bagong mga gagamitin nyo, kunyari sa service, ay ipuhunan nyo na muna. Ayan, kung ano yung pwede nyo lang gamitin, yun na muna ang inyong gamitin. Huwag na muna kayong bumili ng hindi naman kailangan at hindi nyo naman mapapakinabangan bandang huli. At ang pangalawang naging diskarte ko guys, ay mas magandang magsimula sa maliit kaysa nagsimula ka sa malaki na paliit naman ang iyong negosyo. Ayan. Kasi ako guys ay nagsimula ako sa isang container na mantika hanggang sa napalago ko nang napalago yung aking mantika at kalaunan guys, nung nakita ko talagang may potential na pwede talagang lumaki yung aking negosyo at malaki talaga ang aking kikitain, saka ako nagdagdag ng ating mga paninda katulad ng asukal, ng ating mga uh, dati meron pa tayong mga ano sibuyas, mga bawang na per kilo. At pero ngayon guys ay hindi na natin naharap na magbenta ng ating mga bawang. Kung ano kasi guys yung hinahanap dati ng aking customer ay siya, siya ang aking inilalagay dito sa aking uh, rolling. Ayan. At yun nga guys, dahil sa nakikita kong malaki yung aking kikitain o okay naman yung kitaan sa pagro-rolling ay kumuha ako kaagad ng aking motor. Ayan, na ga, pwede kong gamitin sa aking pagro-rolling. Ayan, at gumawa, ako na rin ang gumawa ng aking sariling kulong-kulong. Kasi noong una nagtatanong ako ng aking kulong-kulong, nasa twenty thousand hanggang thirty thousand ang presyuhan ng mga kulong-kulong. At nakapag-aral naman ako mag-welding, kaya naman ayun guys, gumawa ako ng sarili nating kulong-kulong. At ito nga yung ating ginawang kulong-kulong na nagamit natin noong nagro-rolling tayo. At noong natapos nga natin itong dalawang motor natin guys, ay inilabas naman natin itong ating sasakyan na ginagamit ngayon. At sa ngayon nga guys ay magbabayad tayo ngayon at makakaisang taon na rin tayo sa pagbabayad nitong ginagamit nating sasakyan ngayon. Ayan, kasi ito kasi guys yung maganda kasi habang nagro-rolling ka at kumikita ka ay ini-improve mo rin yung mga ginagamit mo. At mas maganda kasi kung uh, nakabili ka rin ng sasakyan kasi mas malaki pa yung madadala mo at mas marami pa yung kikitain mo kasi mas malaki nga yung space na gagamitin mo. Kaya lang naman ako nagpalit kasi din ng sasakyan unang-una dahil kapag nagro-rolling ako dati, ang na-experience ko ay nababasa yung ating mga panindang itlog, nahuhulog dati kasi pag nabasa ang tray ay nasisira na. Pagkatapos, yung ating mga paninda ay halos nababasa. Yun yun, kasi talagang pag malakas ang ulan halos basang-basa ako at pati yung ating mga paninda. Yun din yung isa kasing uh, pinaglalaanan natin na baka tayo ay malugi. Ayan, kasi mga dala natin asukal, mga itlog, pag yan ay nabasag, Siguradong masisira. At ang isa pa guys ay ang hirap din talagang i-drive ng tricycle o yung ating kulong-kulong kapag kapunong-puno. At isa pang reason dahil hindi na kasya lahat ng ating mga paninda sa ating kulong-kulong. Yan yung isa talagang reason kung bakit tayo naghanap ng mabib na magagamit nating sasakyan kasi halos parami na ng parami talaga yung ating dinadalang mga paninda na mantika, asukal at yung mga itlog. Ayan guys, kasi kung talagang masusuplayan mo at madadala mo lahat ng pangangailangan ng iyong customer, mas malaki ang iyong kikitain. Sigurado kong magiging masaya ang ating mga customer kasi halos makukumpleto mo yung mga pangangailangan nila sa kanilang mga tindahan guys. Kung gusto mo magsimula ng pagro-rolling, gayahin mo lang yung ating diskarte na magsimula ka sa maliit at palaguin mo lang ito. Kasi kung nagsimula ka sa maliit at kaya mong palaguin, ibig sabihin malaki ang potential mo na mapapalaki mo ang iyong maliit na negosyo. Yung kasi yung isa sa mga diskarte ko talagang ginawa na hindi ako nagsimula sa malaking puhunan kung hindi kailangan mo magsimula sa maliit. At kapag nakita mo talagang kaya mong palakihin at alam mo kung paano siya i-market ang iyong mga paninda, ay doon ka magdagdag ng iyong mga paninda guys o ng puhunan mo. Yan yung isa sa maganda mong gawin. At isa pang isi-share ko sa inyo guys, kapag ka gusto nyo magsimula ng pagro-rolling, syempre wala pa tayong gaanong customer, kailangan nyo lang silang ligawan o balikan ng balikan hanggang sa sila ay kumuha sa inyo. Kasi sa iba, base kasi sa experience ko guys, kapag nag-aalok ako dati, ang kalimitang sinasagot nila sa akin ay meron nang nagdi-deliver sa kanila ng mga paninda. At isa pa sa mga sinasagot nila guys ay kung magkakano ba yung mga paninda natin o ang mahal naman ng presyo natin. Ganun kasi yung kalimitang mga na-experience ko dati noong nag-aalok ako ng paninda sa mga tindahan o sa aking mga customer. Pero hindi ako nagsawa sa kanilang mag-alok ng mag-alok guys, kasi ang nasa isip ko kasi balang araw ka ako hindi makakapag-deliver din yung nagdi-deliver sa kanila. Kasi yan yung isang advantage natin na kapag ka masipag ka at lagi ka nagdi-deliver ng mga paninda, ay makukuha mo rin ang mga customer na tinatarget mo. At dapat guys, sa pagro-rolling ay kailangan matibay din ang iyong loob kasi talaga namang marami kang may experience, marami kang uh, maikukumpara ka sa ibang mga nagro-rolling. Dito mura, do, sa'yo mahal, mga ganun yung dati kong mga na-experience at meron na nakadi-deliver sa akin. Pero balang araw guys ay kukuha at kukuha din sa inyo yan. Maniwala lang kayo sa sarili nyo na makukuha nyo rin yung mga customer na tinatarget nyo. Kasi ako din dati noong nagsisimula ako magbenta, halos na sa isang libo, dalawang libo, hanggang tatlong libo lang yung aking benta sa isang araw.
Pero kung ikukumpara mo ngayon guys ay mas malaki na yung aking mga na, na ibebenta. Nakaka eighteen thousand tayo hanggang twenty thousand. Yan yung kalimitang na ibebenta natin uh, sa kalahating araw natin ng pagro-rolling. Kaya ngayon guys ay humahaba din yung oras ng pagro-rolling natin. Minsan umaabot na tayo ng alas dos ng hapon na nakakabalik dito sa ating bahay. Ayan. At isa pa guys, kailangan nyo talagang magsipag, mag-isip ng diskarte kung papaano nyo makukuha yung mga customer. Kasi kapag sa una guys, kayo ang nanliligaw sa mga customer nyo o kayo ang naghahanap ng customer. Pero bandang huli guys, sa base sa experience ko, kapag ka marami na kayong customer ay lalo pang dadami ang inyong customer. Kasi pag araw-araw kayo nakikita at ah, wala kayong palya sa pagro-rolling, yun guys, kukuha at kukuha sila sa inyo. Yung kahit yung mga katabi nilang mga tindahan ay kukuha rin sa inyo. Ganun kasi din yung na-experience ko guys. Hindi nababawasan yung aking mga customer bagkus dumadami. Ayan. At ang isa pa guys na targetin nyo yung mga kukuha sa inyo ng wholesale. Kasi yun din yung kumukuha sa akin. Halos kumukuha sila minsan sa asukal natin na sa fifty pieces, one hundred pieces. Kaya yan, yan guys yung naging isang diskarte ko kung papaano ako lumago ng husto. Ayan guys, sana um, maging inspirasyon sa inyo itong aking karanasan sa pagro-rolling at kung papaano ko nag, nagsimula. Kasi talagang kapag pinagtiyagaan natin palakihin ng ating maliit na negosyo ay siguradong mapapalaki natin ito guys at marami tayong mapupundar. Yan kasi yung base sa experience ko din. Kasi kahit nasa ibang bansa ka o nandito ka sa Pilipinas ay magtiyaga ka lang, magsipag ka, kikita at kikita ka. Ayan guys, at maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Kunting tiyaga lang talaga sa pagninegosyo. Kung talagang hilig mo magnegosyo guys, gawin mo kasi siguradong kikita ka guys. Ayan, maraming salamat!